Luka Doncic pipirma na ng contract extension sa Lakers at Shaquille O'Neal sinabing dinaya daw ang Lakers sa laro kahapon. Pero bago yan, marami ang nadismaya kahapon sa naging laban ng Los Angeles Lakers at Boston Celtics, lalo na ang mga fans ng Lakers dahil sa mga kontrobersyal na tawag ng mga N B A officials. Maraming naniniwala na malaki ang naging epekto ng officiating sa resulta ng laro, partikular na ang mga questionable foul calls na pumabor sa Celtics. Isa sa mga pinakapinagtatalunang tawag ay ang foul na ibinigay kay Jared Vanderbilt matapos niyang madikitan si Derek White habang ito ay pumupukol ng tres. Dahil dito, nagkaroon ng free throws ang Celtics na siyang pumigil sa momentum ng Lakers sa kanilang comeback attempt. Bukod pa rito, napansin din ng fans na ang Celtics ay binigyan ng mahigit twenty-five free throws habang ang Lakers ay mayroon lamang fourteen. Kung naging fair lang daw umano ang tawagan, maaaring nagkaroon ng ibang resulta ang laro. Dahil sa ganitong mga pangyayari, mas lalong pinapalakas ang paniniwala ng maraming fans na mahirap talunin ang Celtics sa kanilang sariling home court, lalo na kung tila pinapaboran sila ng mga referees. Napansin din ito mismo ni N B A legend Shaquille O'Neal na nagsabing tila pabor talaga ang tawag sa Celtics sa laban na iyon. Hindi ito ang unang beses na nangyari ito. Marami ang nakakaalala sa controversial na laban noong two thousand twenty-three regular season kung saan natalo ang Lakers sa Celtics matapos hindi tawagan ng foul si Jayson Tatum sa potential game winner sana ni LeBron James. Kaya ayon kay Shaq, talagang mahihirapan nga daw talaga ang Lakers laban sa Celtics manalo, lalo na kung nasa home court mismo nila ito dahil sa pabor ang N B A official sa kanila. Samantala, kanina nga ay ibinalita ni Shams Charania ang injury update ni LeBron James. Ayon kay Shams, mawawala si LeBron ng isa hanggang dalawang linggo dahil sa kanyang groin injury. Dahil dito, magkakaroon ng bagong adjustment si Coach J J Redick upang mapanatili ang magandang takbo ng Lakers sa kasalukuyang N B A season. Ayon din sa mga N B A analysts, ito na ang pagkakataon ni Luka Doncic upang patunayan sa kanyang mga haters at sa Lakers fans na kaya niyang buhatin ang koponan kahit wala si LeBron. Ang kanyang leadership at kakayahan sa opensa ang magiging susi upang manatiling matatag ang Lakers sa Western Conference playoff standings. Sa kabilang banda, may magandang balita rin tungkol sa Lakers. Mukhang mananatili si Luka Doncic sa koponan, lalo na't ayon kay Shams Charania ng E S P N, bumili na raw ito ng bahay sa Los Angeles. Isa itong indikasyon na posibleng tanggapin niya ang contract extension na ihahain ng Lakers. Sa kasalukuyan, may kontrata pa si Doncic sa Lakers hanggang sa twenty twenty-six to twenty twenty-seven season, ngunit may player option siya na maaaring gamitin sa twenty twenty-six off-season. Ibig sabihin, may posibilidad na mag-opt out siya upang mag-sign ng bagong kontrata sa Lakers. Gayunpaman, eligible na rin siya na pumirma ng isang four-year two hundred twenty-nine million dollars contract extension sa Los Angeles Lakers. Abangan natin sa off-season kung magagawa ba ng Lakers na mapanatili si Luka Doncic sa kanilang roster sa pamamagitan ng isang long-term extension. Siguradong magiging usap-usapan ito sa mga susunod na buwan, lalo na kung maganda ang ipapakita ni Doncic habang wala si LeBron James.